Alam mo ba nang may bagong weapon ang U S para durugin ang mga kalaban nila? Imagine mo kung paanong pwedeng maging useless ang buong defense systems ng mga kalaban ng U S. Today, sisilipin natin ang pinakabagong military marvel ng Amerika, ang Mako hypersonic missile. Pero ito ang tanong, hindi kaya nasobrahan ng Amerika ang talino nila? So, sa video na to, aalamin natin kung bakit itong three point six meter na missile ay posibleng maging alas ng Amerika para durugin ang China. And maniwala ka, alam na ng China ito, siguradong nagkakandarapa na ang mga military planners nila. Sa mundo ng military technology, may bagong pasabog ang Lockheed Martin. Ang Mako hypersonic missile na ginawa nila in seven years ay handa ng baguhin ang aerial combat. Pero ano ba ang special dito? Imagine mo, may missile na kayang wasakin ang kahit anong defense system. Parang impossible, di ba? Well, wait lang. three point six meters lang ang haba at thirty-three centimeters ang diameter. Pero ang Mako ay isang compact powerhouse. Parang mga Nokia na cellphone noon, maliit lang pero high-tech. five hundred ninety kilograms lang ang timbang. Pero designed ito para magkasya sa loob ng weapon base ng mga advanced fighters tulad ng F twenty-two at F thirty-five. Pero ito ang nakakatuwa. Ang F thirty-five ay pwedeng magdala ng anim na ganitong missile. Anim na potential game changers sa isang misyon. Hindi lang yan. Ang versatility ng Mako ay talagang nakakagulat. Mula sa maliit na F sixteen hanggang sa malaking F fifteen at kahit sa P eight Poseidon Patrol Aircraft, na-integrate na ang missile na to sa iba't ibang platforms. Baka iniisip mo, compact at versatile. Pero gaano ba talaga ito kabilis? Well, baka magulat ka kasi hindi ito kasing bilis ng mga conventional na missile. Mas mabilis pa yan kay Senator Bato na magbago ng kanyang tunog. Bago tayo magpatuloy, silipin muna natin ang mga mainit na drama sa ating local politics. Alam niyo ba na si Senator Ronald Bato dela Rosa, ang dating chief implementer ng controversial war on drugs, ay nag-express ng willingness na makipag-usap sa I C C prosecutors?
Oo, tama ang narinig nyo. Pero wait lang, bago tayo ma-excite, may catch ito. According kay Bato mismo sa isang interview sa Radyo six thirty, willing lang siya for an interview. Sabi niya, kung gusto nilang mag-interview, they can interview me anytime. Pero nilinaw niya na, it doesn't mean na yumuyuko ako sa kanilang jurisdiction. Now, isipin niyo to, mga ka-Pulse Point. Bakit kaya biglang naging open si Bato sa idea ng pakikipag-usap sa I C C? Remember, isa siya sa mga pinaka-vocal critics ng I C C investigation dati. Ano kaya ang nagbago? And ito na ang pinaka-importanteng tanong. Ano ang totoong plano ni Bato? Ano sa tingin nyo? Totoong change of heart ba ito? O isang strategic move lang? Ngayon, balik tayo sa strategic move na ito ng Amerika. Hindi lang basta mabilis ang Mako, hypersonic ito. May solid rocket motor na pwedeng mag-accelerate sa missile hanggang Mach five. Limang beses na mas mabilis yan sa tunog, guys. Sa mataas na altitude, kung saan manipis ang hangin, kaya nitong abutin ang mind-bending speed na to habang nagmamaneuver for a precision strike. Pero hindi lang sa bilis ang lahat tungkol dito. Ang tunay na galing ng Mako ay nasa adaptability nito. May modular design ito na may interchangeable sixty kilogram warheads at sophisticated homing system. Parang chameleon of destruction. Ground strikes, pagsira ng mga barko, pag-take out ng air defenses ng kalaban, kaya lahat yan ng Mako. At ito ang talagang interesting. Alam mo ba na pwede nitong baguhin ang global politics? Well, ang development ng Mako ay hindi lang technological achievement. Statement of intent ito. Sa panahon ngayon na mataas ang geopolitical tensions, ang pagpasok ng ganitong advanced na weapon system ay pwedeng baguhin ng todo ang balance of power. Isipin mo, isang weapon na pwedeng umatake beyond the range ng karamihan ng air defense systems na sobrang bilis na halos imposible nang i-intercept. Game changer talaga ito in every sense. Pero may mas malala pa. Hindi lang technology ng missile ang tinutulak ng Lockheed Martin. Binabago rin nila kung paano ginagawa ang mga weapons na to. Gumagamit sila ng off-the-shelf components at additive manufacturing. Hindi lang mas mabilis na missile ang ginagawa nila. Mas mabilis na production process din. Pwede itong magdulot ng bagong arms race kung saan ang bilis ng production ay magiging kasing importante ng bilis ng weapons mismo. Nakakabahala, di ba?
Pero guys, may isa pang twist. Hindi ko alam kung good news or bad news ito sa inyo. Pero bago yan, kung nagustuhan nyo ang video so far, pa-smash naman ng like button, sobrang laking tulong na sa channel yan. And pa-subscribe na rin para sa mga future na videos kagaya nito. So ayun na nga! Alam nyo ba na may isang high-ranking North Korean defector na nagsabi na si Kim Jong-un ay umaasa na manalo ulit si Donald Trump sa susunod na U S election? Bakit kaya? Ang mga revelations na ito ay mula kay Ri Il-kyu, ang pinakamataas na ranggo na defector mula sa North Korea since two thousand sixteen. Pero bago yan, let's talk muna about kung sino ba talaga itong si Ri Il-kyu. Dating diplomat siya sa Cuba bago siya tumakas kasama ang kanyang pamilya papuntang South Korea noong November lang. Grabe ang risk na ginawa niya. Sabi niya, life or death gamble daw ito. Kasi kung nahuli sila, dalawang posibilidad lang. Life sentence sa political prison camp o kaya naman firing squad. Nakakatakot, di ba? Ngayon, balik tayo sa usaping Trump. Ayon kay Ri, tingin daw kasi ni Kim na si Trump ang taong pwede niyang kausapin tungkol sa nuclear weapons program nila. Remember nung twenty nineteen? Nag-breakdown nga yung talks nila noon, pero feeling ni Kim may pag-asa pa rin. Totoo kaya na gusto ni Kim ng pagbabago? O baka naman may hidden agenda sa likod nito? Kasi may babala si Ri. Sabi niya, kung sakaling mag-agree man ng North Korea na i-freeze ang kanilang nuclear program kapalit ng pag-lift ng U S sanctions, isa lang daw itong ploy, one hundred percent na kasinungalingan. Delikado raw ito dahil mas lalo lang daw lalakas ang North Korea. Feeling niya, siguro madaling mauto si Trump. At hindi lang yan, may mas nakakatakot pa dyan. May interesting pa siyang sinabi tungkol kay Kim Jong-un. Alam niyo ba na willing daw si Kim na patayin lahat ng twenty-five million na tao sa North Korea kung yan ang kailangan para mapanatili ang kanyang kapangyarihan? Grabe, no? Ngayon, para sa pinakamahalagang revelation ni Ri, sabi niya, wala na raw talagang tunay na loyalty ang mga tao kay Kim Jong-un. There is no genuine loyalty to the regime or to Kim Jong-un anymore. It is a forced loyalty, where one must be loyal or face death, sabi ni Ri. Grabe, no? Parang pelikulang action pero totoong buhay. Kaya mga kababayan, sa susunod na makita niyo si Kim Jong-un na nakangiti sa T V, isipin niyo kung ano kaya ang tunay na nangyayari sa loob ng North Korea. At kung makita niyo naman si Donald Trump na nangangampanya, tandaan niyo ang sinabi ni Ri tungkol sa kanya at kay Kim.
Pero sana naman totoo ang hangarin ni Kim at kung ganun nga, sana sumunod din ang China para sa kapayapaan ng mundo. Sa mundo kung saan ang mga politiko ay parang mga tuko na pabago-bago ng kulay, mga missiles na pwedeng lumipad ng Mach five, at ang mga upuan sa gobyerno na bumubulag sa ating mga world leaders, kaya bang sumabay ng kapayapaan? So, guys, always remember na ang bawat desisyon ng mga world leaders ay may malaking epekto sa buhay ng ordinaryong mamamayan. Kaya importante na maging mapanuri tayo sa balita. Kung mas marami kang tanong kesa sa sagot pagkatapos ng video na to, hindi ka nag-iisa. I-replay mo ulit at panoorin. Baka may mga details kang na-miss sa unang panood. At tandaan, sa high-stakes game ng global politics at military technology, ang kaalaman ay hindi lang power. Ito ay survival.